So, gandang hapon. Ito na, nasa labas na po. Nawala. Yan, napapalit-palit pa naman ako na ba. Yan, dito naman sa labas, nagpipinis. Gandang hapon. Pong bintana namin, oh, pansamantala muna po yan, yan. Lalagyan ko na lang po siya ng kortina. Ilagay po yan ng aking asawa, si Dugong. <laughs> Yung kapraso niya. <laughs>
Pare. Pare, may sito pa dyan eh, pare.
Eh?
Sige, niyo.
Ano pare?
Yan. Ito po yung kahapon, tapos na po ito. Yan. Ito po yung kahapon, natapos po itong ano yun, palitadahan, are. Loob namin yan. Ang ganda na ng tutulog namin dito. Wala nang butas. Wala nang daga na susuot sa mga sulok-sulok. Yan, di ba po? Yan. At kulang na lang po dyan ay linoleum. Lalagyan na lang po ng linoleum yan. Yan. Ito po ay tapos na. Kaya po nandun na sila sa labas nagpipinis si Jonathan. May tugtog naman. Naglagan ang mga bato.
Kakanad kami kanyang angkay.
Ano?
Yan. Itong kabila. Isa. Ah, ayan lang angkay, yan angkay.
Oo.
Kakapal na lang yan.
Pare, dapat ina mo, are. Pare.
Alin ba?
Are, yung ilalim na rin. Ah.
Ayusin pa yan dyan bu.
Oh.
Pagkamulpi sa luwaw. Hindi pa tapos yan. Abo. Abo. No. Natulog mo yun. Ha? Ba?
Dilit, meron doon bala.
Pikat!
Dilit. Dilit.
Sarap yun eh. Apat daw.
Ito po guys po, ito po yung banyo namin. Yan. Kapos po ya, kapos ang hollow block. <laughs> Bitin po ang hollow block niyan, dapat po yan diretso doon. Yan. Kaya po yan eh, ganyan. Yan, bitin po yan. Kailangan yan isok doon sa may taas.
Ito ba maano? Tatalsik yan.
Ay, patalsik. Ang aking altar. Oh, mahilig ako sa santo. Yan. Mahilig ako sa santo. Ito po yung picture ko nung <laughs> ako ay <laughs> mataba-taba pa. Ganun, sarap na naitutulog namin din eh. Kagabi, sarap na natulog namin din at wala nang mga dagang nagapang-gapang. So, at dito ko na lang po tinatapos po ang aking pong vlog at bukas po ulit dito sa amin mayroong uling gagawin. Hanggang dito na lang po. Salamat sa aking mga kuya dyan, sa Team Pula at sa Ate Dimple at sa iba pa dyan. Kuya Gado, Kuya Simple, Kuya Fred ko, Kuya JC. Thank you so much po. Bye-bye.